Ang ginagawa ko ngayon, no? Yan. Ako nakapwesto ngayon dyan. Kaya lang ako hindi makapag-video at gawa na may tumutugtog. Ayan, oh. Ito nagawa na nila. Ayan, oh. Ginagawa nila yan. Ako lang nandyan. Sa taas. Dalawang patong scaffolding yan. Ang ginawa kong tungtungan. Ganyan ako magawa ng tungtungan. Ayan. Yan, mga idol. Papagod na ako kaakyat panaog dyan. Yan ang gawa ko ngayon. Dito sa dati kong pinagtrabahuhan. Ngayon ako nakabalik. Ano, kung gumawa niyan. Yung posting yan, ako rin. Totohanan yan. Yan, oh. Diba? Kaya ako'y kaunting tiis na lang, kaunting tiyaga, may nilaga. Po, break time ngayon. Ito ang tinapay. Merienda. Inom na lang ng tubig. Oh. Pagod na. Salamat po sa inyong lahat sa suportang tunay. Maraming maraming pong salamat. Gabay na po kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.